Okay, luto ng aking lahoh. Ayan o. Okay, umpisahan na natin ang paggawa ng lahoh. Maglalagay ako dito sa bowl ng 3 basong maligamgam na tubig. Yan, ililipat ko yan guys kasi mas maganda yung planggana. Maglalagay ako ng isang kutsarang yeast. Ayan, haluin lang natin yung yeast sa tubig. Ayan, ikot-ikutin lang natin na ganyan para ma-absorb ng tubig yung ating yeast. Then, maglalagay ako dito ng semolina. Ito yung tinatawag na solet. 2 kutsarang solet. Ngayon, dahil yung aking white flour ay hindi malinis, kasi mayroon na yung binibiling malinis, yung sinasabing nilang minope. Itong aking flour ay hindi yung minope. So, sasalain natin guys. Maglalagay ako ng 5 basong white flour. Yan ang gamit ko, white flour. 3, 5. Kailangan natin ng 5. Pati ang tubig ko guys ay 5. Pero ang inuna ko lang ay 3 munang baso. Tapos, pag hinalo natin yung ating flour, ay dahan-dahan nating ilalagay yung natira pang 2 baso. Ayan, salain lang natin yan guys para malinis yung ating flour. Dahil hindi natin alam, baka may mga, alam nyo na. Pero malinis naman siya o walang natira. Ayan, ngayon ilalagay ko na doon sa aking planggana na may yeast at solet, yung semolina. Ayan. Then, maglalagay ako dito ng isang kutsaritang asin. At isang kutsarang asukal. Ayan.
Ngayon, start ko na siyang haluin guys. Tignan nyong mabuti. Yan. Para hindi siya buo-buo. Kaya inuna ko munang lagyan ng 3 basong tubig. Tapos, yung 2 baso na natitira pa, unti-untiin nating ilagay. Sabay ang paghalo sa kamay. Hanggang sa makuha natin yung tamang kuha ng dough. Pag hindi nyo na naramdaman yung solid, ayos na siya. Basta siguraduhin lang na hindi buo-buo yung ating harina. Basta yung 5 basong harina, 5 basong warm na tubig. Ayan. Ayan na siya guys. Oh. Ngayon, isit aside natin yan hanggang sa maging bubbles. Ayan na yung kanyang bubbles, oh. After 1 hour, ganyan na yung kanyang bubbles. So, kukuha tayo ng palayok. Yung palayok, hindi natin yan paiinitin. Kumuha ng sandok. Depende rin sa laki ng gusto ninyo. Pero para sa akin, isang sandok at konti, konti. Yan, maglalagay pa ako ng konti para tamang-tama yung sa laki ng aking palayok. Ayan, i-label nyo yan dyan sa palayok. Yung pinaka-circle ng palayok. Then, ilalagay natin yan sa apoy, pinakamalaking apoy. Ayan guys, pinakamalaking apoy yan. Antayin natin yan hanggang sa maluto. Makikita nyo yan mamaya.
At dito, gagamit ako ng dalawang palayok kasi pag naluto yung isa, kailangan palalamigin ko yung palayok. So, gagamit ako ng dalawa, yung ganyan, oh. Bubuhusan ko ng tubig yung puwit ng palayok para lumamig siya. At saka mas madaling magluto, lalo na kung marami tayong lulutuin, kailangan talaga natin ng dalawang palayok. Kasi hindi po pwedeng isa lang yung palayok na mainit. Kailangan yung palayok ay malamig. Ayan guys, kung makikita nyo yan, nag-i-start na yan na uminit na yung palayok. So makikita nyo, matatanggal na yung, ayan oh. Lumalabas na yung kanyang butas-butas. Sure nyo na ang niluluto ninyo ay magiging butas-butas siya. Kaya yung ating dough, pag nagbubble siya, huwag na huwag ninyong ihahalo. Basta yung sandok lang ang gamitin ninyong pangsandok. Huwag na huwag ninyong ihahalo yung nagbubbles ng dough. Hindi pala dough yun. Yung nagbubbles na ginawa ko kanina. Basta yung bubbles niya, huwag gagalawin. O ito. Kung makikita nyo yan, nawawala na yung kanyang puti. Kailangan matanggal lahat yung puti niyan. Kasi pag hindi yan natanggal lahat ng puti at tinakpan ninyo, hindi matatanggal na yung puti. Parang hindi naluto ang lahoh natin. So, kailangan talaga wala nang makikitang puti. Ayan, oh, ayan. Oh, kunti na lang. Kailangan talaga wala, as in walang makikitang puti. Oh, yan. Malapit na. Pag natanggal yan, ngayon, tatakpan ko na siya. Mga 2 to 3 minutes, half ilagay nyo. Ngayon, ilagay nyo na yung apoy ng half. Takpan, 2 to 3 minutes, luto na yan. So, habang inaantay ko yan, maglalagay na ulit ako doon sa isang palayok. Para pag tinanggal ko yan, isasalang ko ulit uli yung isang palayok para madaling magluto.
Yan lang guys, madali lang. Kumbaga, walang kahirap-hirap. Ang medyo matagal lang dito ay yung aantayin natin yung ating hinalong harina para maging bubbles siya. Mga 45 to 1 hour. Huwag niyong susobrahan din na ipabubbles yung ating harina. O, ayan. Ready na yan. Makikita nyo naman sa puwit ng ating ginawa guys. Yung sa baba. Ayan, ganyan. O, magiging brown siya. Ayan, luto na yan siya. O, ganyan yung ating lahoh na luto na. Ngayon, isasalang ko ulit yan. Palakihin natin yung apoy ulit. Huwag ninyong kakalimutang palakihin yung apoy. Ganyan. Tuloy-tuloy lang yan guys. Pag nawala na yung puti, pahinaan yung apoy ng half. Ayan. Ngayon, ganito ang ginagawa ko. Ayan. Bubuhusan lang natin ng tubig. Yung sa baba ng, sa likod ng palayok natin para lumamig. Kasi bawal na bawal gamitin yung mainit. So, yan lang guys. Napakadali.
Ay, luto ng aking lahoh. Ayan.
Ngayon, ready na yung ating lahoh. Yan na.
Oh.
Pwede nang kainin. Masarap yan sa palaman, sa soup, kahit anong ilagay mo dyan. So, ayan guys.
Laki.
Thank you for watching.